Si nanay. Hello ka na, hello. Hi! Sabi mo na hi! <laughs> Nandito ako ngayon, mga ka, ano, amigo-amiga. Magandang hapon. Ah, magtanghali pala. Kakain si nanay. Wala pa lang itong pagkain. Umiiyak kanina, binaba ko. Kain siya muna ng lugaw. Gusto niya lugaw. Lugaw. Si Atanay, pumasok. Pumasok si Atanis. Yan, si nanay. Si nanay, kakain. Kakain si nanay. Ganun natin. Oh, ayan. <laughs> Si nanay. Asan, ano mo na, yung tubig na malamig, ininom mo? Ininom mo? Lagyan natin kalamansi. Sarap ito. Mainit pa. Tingin si nanay, gwapa si nanay, oh. Sabi ni nanay. <laughs> Tapos mo ang basura. Natapon na may ni Atanay. Saan na upuan niyo, nanay? Mga ilong lugaw niya na ano. May laman. Tokwa at saka ano, itlog. May halong baboy. Tayo kay nanay, pakainin natin. Malapit. Dito kay nanay. Pakainin natin si nanay kasi sama kasi pakiramdam ko, Nay. Sama pakiramdam ko. Oo, kahapon pa. Oo, kahapon pa. Sige, higa lang ako, higa lang. Masakit ang ulo ko. Tapos yung dito ko, masakit. Kaya sabi ko kagabi, "O, Nay, maano, Nay?" <laughs> Sige. Tapos nakita mo ako doon sa labas. Ay, inabutan kita ng ulam.
Oh, masarap. Masarap. <laughs> Sarap pagkain ni nanay. Tapos may laman siya, nanay. Ay, lagyan natin kalamansi. Gusto mo kalamansi? Kalamansi. Anak, lagyan natin kalamansi. Saan yung ano, Nay?
Ha?
Kutsilyo. Wala, ito na lang. Hindi lang. Ano natin para masarap siya. Yeah. Ayaw. Yan. Sarap kasi siya may ano, kalamansi, Nay. Vitamin C, may vitamin C. Okay. Sarap. Ano nga ako doon sa ano, sa bahay. Hindi na, Nay, nag-ano ako, masakit ako dito.
Oo.
Oo, kaya wala na akong ano ba. Nakita kita, sabi ko na si nanay. Babae ko nga muna si nanay kasi pag nakikita mo ako kasi umiiyak ka. <laughs> Ay, pag nakikita mo ako, masaya ka na. O, di ba? Oo. Dito na ako, baba nga ako, babae ko nga muna si nanay. Namimiss mo yung ano mo, nanay, yung anak mo babae? Hindi ko, oh, wala ka anak babae. Sabi ni Ato, meron daw siya. Wala. Kasi ano, sabi ko si nanay, kawawa rin kasi ikaw eh. Wala kang kasama pa kaya, ano ko rin nanay, tawag doon, naramdaman ko rin naman. Na wala kang kausap, di ba? Lagi kasi akong ano nanay, bahay, dami kong ano ba, alam mo naman, dami kong ginagawa ba, no? Ginagawa trabaho. Hindi pa nga ako kumain eh.
Wala na.
Hindi pa ako kumain. Simula kanina umaga, hindi pa ako kumain. Ako, o ako hindi pa ako kumain.
Wala.
Nakita kita, sabi doon sa taas, maglalabas sana ako. Sabi ko, kasi ganun, panay ang ano mo, panay ang ganun mo ba? Sabi ko, nag-ano ka sa ano mo, sa sugat mo. Sabi ko na, punta ko muna sila sa baba. Kaya na muna kita. Tapos mamaya, uwi naman si Ata mamaya. Buti nga, pinawisan na ako ngayon.
So ano, may ano ka, may ka naman muta. Ay, muta, muta. Yan. Si nanay. Masaya si nanay. Pag nandito ako. Hindi na igalaw-galaw ko. Ganda tong lugaw kasi para madali lang maano, madali ka lang matunawan. Diba? Tapos ano, may kanin ka na pala dyan, nanay. May kanin ka na pala dyan. Wala man ulam pa, di ba? Maya na lang naman. So, inuna ko nga si nanay. Si ano eh. Iyak na iyak ikaw kasi. Iyak ka na iyak. <laughs> Kaya sabi ko, ba si nanay, babae ko muna. Pero huwag ka na mag-inom milk tea, ha? Huwag ka na magpabili. Huwag na magpabili. Kaya pinagalitan ko na si Atan. So, huwag na ikaw magbili ng milk tea kahit gusto mo ha. Huwag, ayaw ko magbili ni Atan ha. Kasi maano yan sa ano, sugat nanay. Matamis masyado ba? Matamis. Ito, igalaw-galaw mo rin yan. Ito. Ano mo siya. Ganun-ganon siya, nanay. Nagaganon-ganon mo siya. Ganun siya, yan. Masakit mo talaga yan. Kala ko, nanay, isa lang dito, nanay.
Dalawa.
Ah, dalawa na?
Oo.
Ay, ano ba yan? Nung nakaraan nakita ko nung nag-ano ko, nagsabi doon, isa lang dito at saka doon sa likod, tingnan ko. Ngayon, dalawa na pala yan.
Oo.
Ano ba yan? Kailangan mo na talaga maano ng ano, nanay, gamot, mapacheck up. Basta anuhan mo lang ng ano. Gagaling din yan. Gagaling din yan. Pag naanuhan ng gamot na, pa-check up ba? Tapos ngayon, maano na, agapan ng tamang gamot para maanuhan siya, maagapan. Diba?
Agapan siya. Oh, ang dami mong ininom na ano ah. Ang dami mong ininom. Tubig, <laughs> kunti na lang. Tira. Ito ano naman to?
Ito.
Sino nagbili niyan? Jonathan? Tubig, tubig. Bukas ligo ka sana. Nay, maano nay, ligo ka na iba. Bukas maaga.
Oh.
Ligo. Bukas maaga. Kasi maganda pag maaga ba para maano sa preskuhan ba, tapos mainit ba? Mainit sa umaga. Bago si Atan pumasok. Para pag gumaling na ikaw, pwede ka na lakaw-lakaw, di ba? Lakaw-lakaw na ikaw. Lakad-lakad na ikaw, no? Ganyan. Tapos, tayo-tayo na ikaw ulit doon sa ano, punta ka ng mga kaibigan mo. Ano na, no? Ganyan. Eh, wag ka mag-isip ng ano. Ang isipin na gagaling, no? Di ba? Gagaling. Para si Ata naman maging masaya. Huwag mo na isipin yun. Kasi love ikaw ni Atan, o di ba? Kaya ang pinaproblema ngayon, yung sugat mo. O, di ba? Yung sugat mo. Kay, ano yan, papacheck up ka niyan. Malay mo na na sila Thinking Body, sila Ma'am AB Vlogs, ang magtutulong, o di ba? Mapapagamot na ano yan, maaga pa na, Nay. Tapos punta na ikaw doon sa ano, DSWD. Ayaw mo? Ay, ayaw mo doon? Ah. Gusto mo lang pa-check up, tapos ano ng gamot. Ayaw mo doon. Ay, ayaw mo. Masaya kapag ano nanay, dito lang. Masaya kapag dito, dito. Ah, dito. Pag sa iba,
Eh,
dito lang talaga. Dati pa kita Nakikita, di ba dati pa ako nagbibigay sa'yo nung hindi ka pa nagkaganyan, di ba? Nung hindi ka pa nagkaganyan, nakikita kita doon sa may ano, di ba? Dati, nag-aabot ako sa'yo, di ba? Kasi, nay, kain ka. Tapos nalaman ko na ganyan ka na, mga ilang, di ba mga tagal-tagal na ano, nakita ko na na nagaganyan ka na din. Gagaling ka din yan. Kasi ano, mga ilang taon ka na ngayon?
Wala
Ah, ilang taon na? Mga 60, ganun, mahigit 60?
Hindi alam.
Ah, hindi na.
Hindi na ako na.
Ah, 65 na.
Oo.
Ah, 65 na si nanay. Lalakas ka pa ni nanay. Tatayo ka, di ba? Tatayo ka. Pagkatayo mo niyan, o di ba? Lakad-lakad ka, di ba? So, ayos na. Wala na sugat. O, di ba? Ngayon, tas magpapasiksi ka pa. O, di ba?
Wala.
Ay, ayaw mo na magpasiksi? Ayaw ko. Naaaliw si nanay pag ako kausap ni nanay, di ba nanay, no? Pag ako kausap ni nanay, masaya siya. Pag umiiyak na si nanay, pinupuntahan ko kaagad eh. O di ba, nay? Sabi ko, huwag ka naiyak. Hindi na siya iiyak. Eh, minsan paggabi eh. Natapon ako ng ano, ng basura, nakikita ko po si nanay, gising ka pa. Tagal mo matulog, nanay.
Oo.
Tagal mo matulog sa gabi.
Oo.
Maaga ang gising mo.
Oo.
Oo, kaya pala. Kaya si Atan, napupuyat si Atan.
Oo.
Kunti na lang yung lugaw ni nanay, oh. Kunti na lang. Masarap, Nay?
Oo.
Masarap daw. Kasi nilagyan ko ng kalamansi. Tapos kailangan madaming tubig inumin. Tapos kailangan, mag-ano ba yun? Magligo sa umaga. Tapos para maano, sabi, mamaya pag uwi ni ate, sabihan ko. Tapos magbilad sa araw. Bago siya pumasok, o di ba? Nakaligo na ikaw, presko na ikaw, o di ba? Mabango na. Parang bibi. O di ba? So pulbos-pulbos na, nay. O di ba? <laughs> O di ba? O, okay na, okay na. Masaya si nanay eh. Wala kasi si nanay kausap. Nay, no?
Mahal ko kasi yung mga magulang ko, mga lolo-lola ko, mahal ko din sa probinsya. Kaya gano'n, mapagmahal ako sa ano, pag nakikita ko, di ko kaya na pag makita ko na ano na walang kain-kain. Di ba nung nandun pa kayo sa bahay nung dati? Tapos nakikita ko kayo, tapos sabi ko, nandito ako, sabi ko, Nay, kumain ka na. Sabi mo, hindi pa. Tapos hinahawakan mo ako, di ba? Inaano mo ako, ginaganon mo ako, tapos umiiyak ka. Sabi ko, sige na, Nay, sandali lang, bibili ako ng pagkain. Tapos pagbalik ko, ayun, masaya ka naman uli. Kaso, yung mga, ano ba, yung mga bata inaaway mo. <laughs> Nagagalit ka sa mga bata. Ano lang yun, nanay, yung mga makukulit lang. Yan. Kunti na. Kunti na lang talaga natira. <laughs> Ang sarap ni nanay kumain. Yan. O, di ba? Ang ano ni nanay, masaya si nanay. Kasi buburing ka kasi nanay, no? Buburing ka rin, wala kang kausap. Dapat yung radyo nanay ni Atan. Mayroon yung si speaker si Atan, di ba maliit? Ayun, yun dyan. Sabi ko nga kay Atan, para makatugtog-tugtog ka ba dyan ba? Yung mahina lang siya. Yung tugtog-tugtog dyan mahina. Yung radyo para kahit na nakaupo ka dyan, naririnig mo yung radyo, di ba? Maliit. Ganon. Wala kasi ako radyo maliit eh. Si Atan mayroon nakita ko. Oo. Pinakita ni Atan sa akin nakaraan. Sabi ko, gamitin mo, patugtog-tugtog. Sabi ko kay Atan. Kunti na lang. Ubusin mo to. Para ano. Bunso ko. Okay. Maya-maya kunti. Kasi kahapon, nagpaulan ka naman kahapon. Kahapon, nagpaulan ka naman kahapon. Ay, hindi. Isa na lang. Okay na? Okay na, ubos na. Very good si nanay. Inumin ko na, linisan ko na nanay ha. Yan si nanay. Hindi lang, lagyan natin tubig. Hindi lang nanay.
Para pag halimbawa na ano, hindi ka mahirapan mag-ano nito. Kasi, ang ganda. <laughs> Sino nag-ano nito?
Nana.
Ha?
Nana.
Ah. Ito na lang kasi maliit siya, di ba? Maliit, madali mahawakan. Ito kasi mataas ito. Ito maliit siya. Maliit siya. Ay, salamat sa Diyos. Ano ka? Ha? Yung ano buhok mo ba? Tigas-tigas na ng buhok mo. Di ba? Dapat paggupitan siya. Di kasi ako marunong maggupit na eh. Kung marunong ako, ginupit ko na siya.
Ikaw na
Oo. Kasi kung marunong ako magupit na nay, ginupit ko na siya. O, di ba?
Oo.
Ganun, ganun, oh. Mamaya baka hindi mapantay ba? <laughs> Mahirap na. <laughs> Oh, si nanay, oh, tumatawa.
Bye-bye.
Bababay daw. <laughs> Sige.
Bye daw.
Oo. Sige na, babay na daw, sabi ni nanay. Okay, nanay. Dito, usap muna kami ni nanay.